Ano po. Ito ba, matutuloy ba itong gusto mangyari ni Senator Bato na mag-imbestiga din daw ng war on drugs kung walang imprimatur, walang go signal ng Senate President? You were a senator, ano po? Kailangan ba ipaalam yan sa Senate President?
Normally, by courtesy, by tradition, ay dapat may go signal sa Senate President. Because ang Senate President ang nakakaalam na, yung overall, meron siyang overall kung sa isang opisina, overall administration or supervision over the entire Senate, including yung mga hearings na yan.
Adela Braso, shoutout po ah.
So, kailangan ay kumuha ng go signal from the Senate President.
Opo.
Although hindi ko rin alam yung actual practice kung talagang, kung meron din mga
Ay, ang tanong dito, papayagan ba ng Senate President itong plano ni Bato? Kapag pinayagan ito ng Senate President, marami talagang magalit dyan sa Senate President. Alam nyo, alam naman natin na itong gagawin ni Bato pagdepensa lang sa sarili nila eh. Papayagan nyo pa ba? Ang alam kong Senate President si Chiz, di ba? Maraming magagalit kay Chiz pag ganun. Kapag pinayagan itong si Bato. Di ba? So pag pinayagan ito, alam na. Pero sana wag gagawin ni Chiz yan. Oo. Ano bang iisipin namin pag pinayagan ito ni Chiz? Ah, kinakampihan niya si ang mga didilis. Yan talaga yung maiisip natin. No? Pero sana wag mangyari yan.
iba na mga committee hearings na hindi na kumukuha ng clearance from the Senate President.
Mando Cruz, shoutout ah.
But it
At syempre kay Janine Ariola, salamat po sa palike dyan ah.
has to be the Senate President who must clarify ngayon.
Opo, hindi.
Dahil nga dyan sa magiging malaking ano yan, issue yan.
Matalino naman si Chiz. Alam mo, basta gamitin niya lang yung talino niya sa tama, walang problema doon, 'di ba?
Kasi ako meron na kaagad ako issue dyan eh.
Opo, tama po yan. I-discuss natin yung issue ninyo, Senator, pero hindi po sumasagot si fellow Bicolano Senate President ninyo, si Senate President Chiz Escudero, hindi nasagot.
<laughs> Yung issue.
Eh, siguro dahil kabi-birthday lang, partner. Baka napuyat.
Ah, ganyan ba? Aha.
Kabi-birthday lang ni Senator
Sino magko-contempt sa sarili nila? Ang iko-contempt nila si Garma. Oh, yun yung bubugbugin nila doon sa Senado. Maniwala kayo sa akin.
Chiz, ano po.
Gumimik.
Pero assuming
So sana nga,
na matuloy, sige na, pagbigyan natin si Senator Bato, ano yung thoughts ninyo, anong insights niyo?
Sana nga po. Opo.
Okay, sa tingin ko ano yan eh, meron dyan na there's a basic ethical issue that can be raised. Ano pong ibig sabihin ko niyan? Hindi ba siya at another senator, si Senator Bong Go, are the ones implicated or being implicated dun sa hearing sa Quadcom? Narinig natin yan kay former Colonel Garma na sila. And then si Kerwin Espinosa rin ay tinuro si Senator Bato, although hindi naman yun yung kasi ang announcement nga nila Senator Bato is that yung drug war probe din. So nakikita natin na pwede ba yon na yung isang inaakusahan, ini-implicate, ay siya rin ang mag-handle ng isang hearing?
Yun na nga yung sinasabi ko kanina eh. Pwede ba yun? <laughs> Ikaw nga yung iniimbestigahan tapos ikaw pa yung maghi-hearing. Diyan ako natatawa. Only in the Philippines talaga. O halimbawa, sabi ko nga, halimbawa si Jay Guevara, makita ni Chris Ulo na yung may manok si Chris Ulo. Tapos, pinatay ni Jay Guevara yung manok ni Chris Ulo kasi may war on chicken nga eh. War on chicken daw kasi ang chicken ni Chris Ulo, kinain yung patuka ni <laughs> Jay Guevara. Oh. Oh. Ngayon, nagalit itong si Jay Guevara, may war on chicken na. Pinatay ngayon yung chicken ni Chris Ulo. Namatay yung manok. Eh, mahal na mahal ni Chris Ulo yun. Oh. Oh, bigyan muna natin ng jacket ito. Ngayon, nagsumbong si Chris Ulo sa kapulisan. Ay, pinatay po yung manok ko, sir. Ganito, ganyan eh. Pinatay eh. Di pumunta na yung mga pulis kay Jay Guevara. Iimbestigahan na ngayon si Jay Guevara bakit pinatay yung chicken. Sabi ni Jay Guevara, dini-deny ko yan. Walang war on chicken na nangyayari dito. O sige, sige sir, kailangan ko rin imbestigahan yung sarili ko. Kaagapay Grace shoutout ha. Imbestigahan ko rin yung sarili ko. Eh may CCTV, may mga ebidensya na na pinatay niya nga yung manok ni Chris Ulo. Pero ang gusto pa rin ni Jay Guevara, imbestigahan niya yung sarili niya. Pwede ba yun? Hindi pwede yun. Yun ay sample ko lang po yan ha. <clears throat> Sample ko lang po yan. Oh. Pero wala pong manok si Chris Ulo ha. <laughs> Baka maniwala kayo. Hindi. Oh, pulutan manok ni Lods Chris Ulo. <laughs> Hoy, pulutan, masarap yan. Oh. Diba? Pero hindi pwedeng gawin yun. Kaya nga, ang tanong ni Delima dito, pwede ba yun? Sangkot ka? Sa war on drugs, tapos ikaw mismo yung mag-iimbestiga sa inyong mga sarili dyan. Ito, matalino to si Delima, pero kahit siya, napapatanong kung pwede ba talaga?
<laughs> Sige, sige, tuloy natin.
Baka nga mag-preside pa rin kasi siya yung supposedly chairperson of the relevant committee.
Erwin Lopez, shoutout ah.
Pwede ba yon, akusado ka and then magiging judge ka rin? So,
<laughs> Anong tawag kay ano? Anong tawag kay Bato?
Mga bobo!
Ah? Tatamo, nagtatanong na si Delima dito. Kahit ako talaga mapapakamot ako sa, hindi sa ulo ah, sa itlog. Pwede ba to? <laughs> Oh, tuloy.
Kasi kung natatandaan nyo, Alvin and the Doris, nung ako ay ini-implicate nila Kerwin Espinosa nung hearing noong 2016, I basically did not participate. The only time that I participated is nung narinig ko na nga na inimplicate niya ako ni Kerwin Espinosa, and then bumaba ako doon sa Senate, sa session hall at nagbigay ako ng statement.
Hmm.
Pero hindi ako nagtanong at sinabi ko sa statement na gusto ko pwede sanang i-cross-examine, pwede sanang i-question si Kerwin Espinosa.
Hmm.
At magiging, sabi ko nga, magiging cross-examiner's dream yan. Ang gandang mag-cross-examine ng mga nagsisinungaling. Pero sabi ko, I cannot because I'm the one being implicated. My objectivity will be on serious question. Kasi may interest ako eh. May self-interest ako na ako mismo yung ini-implicate, syempre dedepensahan ko at aanuhin ko, didiinin ko nang didiinin yung
Mm, mm.
Tama.
nag-i-implicate sa akin.
Tama.
Is that fair? So there is a basic ethical issue there. Kung iba
Opo.
<clears throat> Wait lang, may ads lang.
sana ang mag-preside, pwede.
Opo.
Pero yung sila, and then magpa-participate sa pagtatanong pa, I don't think that is proper.
Oh, may delikadesa, partner.
May dapat, oo.
Ang issue is delikadesa, Senator. Ano po?
Yes, yes.
At saka hindi po ba katawa-tawa yun, Madam Senator, na ikaw yung iniimbestigahan, pero ikaw din ang mag-iimbestiga sa sarili mo.
So yan ang katawa-tawa nga. <laughs>
Kaya ginagawa nilang tanga yung mga Pilipino. Oo. Yun yung tanong, Chiz Escudero, papayagan mo pa ba na itong mga inaakusahan ngayon, sila mismo yung mag-imbestiga sa sarili nila? Lawyer, di ba lawyer ito si Chiz? So tingnan natin kung mautakan ba ni Bato si Chiz. Sino kaya yung matalino sa kanila, si Chiz o si Bato? So kapag nakakalusot ito si Bato, ibig sabihin nautakan si Chiz Escudero.
Ganun lang yun, kasimple.
Yun na nga po, yun ang sinasabi
Oy, salamat po ha, Susie Reyes, sa palike sa ating live ngayon ha.
ko po, katawa-tawa. And then alam naman natin kung bakit naiisip nila ito. Sila Senator Bato and Senator Bong Go na mga malapit kay President Duterte. Eh, meron pa ngang pupunta ba si President Duterte? Eh kung maiisipan niyang pumunta sa Senate hearing, dapat pumunta rin siya sa Quadcom, sa House of
Sabi daw.
Tama.
Representatives. Matagal na siyang iniimbitahan. There is a
Tama. Diba? Sabi nga ni Bato, 12 senadors lang daw sila. So mahirap na mag-absent siya sa Senado. O ngayon, di ba gagawa ka ng ano ba to, ng hearing patungkol dyan? O, yung gagamitin mong oras dyan sa hearing na yan, i-apply mo na lang doon sa Congress. Doon mo i-apply. Kasi nandun lahat eh. Mag-aharap-harap kayong lahat doon. Kasi kung gagawa kayo ng sarili investigasyon nyo, kayo-kayo lang mag-uusap dyan. Diba? So, dapat yung gagamitin mong oras dyan sa Senado, doon mo na lang i-apply sa Congress. Mas magiging malinaw pa yung lahat. Ang tanong, gagawin mo ba? Hindi. Baka nga naman makontempt ka pa doon. Nakakahiya yun, di ba? Siyempre, Digong pupunta sa Congress, Bato pupunta sa Congress. Eh pag nakontempt tong dalawang to, nakakahiya. Kasi ang tingin nila, ang gusto nilang maging tingin ng mga Pilipino sa kanila, sila yung maangas, sila yung matigas, sila yung nakakamangha, nakakabilib. Tapos makukontempt lang sila? Hindi nakakahiya yun. Iisipin nila pag na kami na-contempt dito, bababa ang tingin ng mga Pilipino sa amin. Yun yun eh. Yun yung nakikita ko dyan.
standing invitation for him. Siguro nakikita niya na yung sa nangyayari, yung mga lumalabas dyan sa Quadcom ay talagang naiipit na siya. So he needs now another forum na doon naman niya ilalahad yung mga gusto niyang sabihin.
Tama. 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 Kumbaga, didepensahan na niya yung sarili nila at guguluhin yung mga utak ng Pilipino. Kaya, may hearing doon sa kabila, meron dito. Mamili kayo. Ganun lang.
Eh bakit hindi na lang doon sa Quadcom?
Yun nga.
Surely he would be defending himself. Surely he would be defending his so-called war
So, Sir Ria, shoutout po ah.
on drugs. Pero bakit kailangan pang isa pang proceedings? At kung dadalo siya sa isa, kailangan dumalo rin siya doon sa, kung dadalo siya sa Senate, dapat dumalo din siya sa Quadcom.
Tama.
Para
Opo, opo.
Tama.
parehong proceedings, parehong forum niya, mailahad kung ano yung gusto man ang gusto niyang sabihin.
Opo.
Opo.
So, para pag tiningnan mo on a broader sense, parang makikita mo talaga, ma'am, na nung nakaraang administrasyon, ginamit talaga nila ang war on drugs to crush everyone who opposes them.
Mga kritiko, oo.
Lahat ng kritiko, kasuhan mo yan ng drugs. Yan ang
Isabit mo 'yan.
Yun, tama, tama, tama. Oo. At kahit nga inosente ka eh, nakukulong ka. Yung model artist na lang na nandun kay Ogie Diaz, in-interview. Nakulong siya ng 5 years and 7 months yata yun. Bakit ka kinulong? Eh, nung time kasi na yun, magsusuna si Digong. Naghahanap sila ng kilalang tao na maipapakulong nila para ibida dun sa SONA. Inosente yun. Pero nakulong siya ng 5 taon mahigit. Wala siyang nakuhang hustisya. Wala. Ang nagpakulong sa kanya, nakulong ba? Malaya pa.
O, isabit mo yan. Yan ang pinakamabilis na para ma-take out natin sila sa landas natin tinatahak.
Correct.
Parang ganun, ma'am, hindi ho ba?
Opo, nakita ho natin yan. Doon pa lang sa testimony ni former Mayor, Iloilo Mayor Mabilog. And then yung mga sinasabi na nga uli ngayon ng iba pa, na ganun nga ho, tina-target nila yung so-called drug list, yung PRRD list is highly questionable. Kasi unang-una, paano yan mga nakuha, paano yan prepare, at mukhang si former Colonel Leonardo ay pwede rin matanong tungkol dyan kasi siya yung parang pinaprepare on a national level. Na meron bang tama o masusing vetting from the relevant agencies like
Ay, salamat po sa 198 thumbs up natin dyan, ah.
the PNP and then NBI, PDEA. So dumaan ba yon? Lalo na yung pinakaunang listahan nun ni former President
Alison Guo, shoutout ah.
Duterte. Kasi nga tinarget. Eh isa nga ang pinakaunang ang tinarget, ako yun eh. Na tinarget nila ako, na binaliktad nila.
Na ako ang <laughs> involved, ako yung protector ng Bilibid drug trade.
Kaya nga po.
Ginamit para patahimikin ako dahil maingay nga ako noon, lumalaban dun sa mga EJ case dyan sa drug war. So malinaw naman, lumalabas na ngayon at baka nga mas magiging malinaw kung yun, inaabangan po natin more people would come out.
Opo, opo.
Yung mga may mga inside information na katulad nga ni Colonel Garma.
Po. Ma'am Senator, ano kaya po ang magiging, kumbaga ay compelling reason o basis ng Senate President para mapayagan ang sinasabi ni Bato na sarili niyang investigasyon?
I cannot really speak for him kasi ang ano naman dyan is that ang mga committee ay free to really hold hearings dun sa mga rini-refer sa kanila. Kasi pag nagsesession ang en banc at pag may fina-file na resolution or yes, resolution, ay i-refer yan sa proper committee.
Opo.
And then yung sa committee ay is free to decide whether or not to hold a hearing on particular resolutions filed before the plenary, before the Senate
Rick Mer, Anita Subido, shoutout to ah.
as a whole. Now, ano yun eh, yung depende na rin yan kung ano magiging perspektibo ni Senate President Escudero dahil nga yan, I think naiisip na rin niya yan na alangan naman napaka ano naman siguro na ang talagang mag-iimbestiga sila Bato.
Kaya nga po.
Yung gagawa siguro kung he is minded to give it a go signal ay pag-iisipan niya, kakausapin muna sila at para ma-determine para kung ano talaga ang tama, kung
<laughs>
Opo.
ano talagang committee at sino dapat ang mag-preside.
Opo.
So, yun, ano, mga pre, at sana naman itong si Chiz Escudero, no, wag payagan itong si Bato, di ba? Dapat nga encourage pa itong si Bato na doon na lang sa ano, sa Quadcom na lang, di ba? Oo, doon na lang magkaalaman. Huwag kayong nervyusin. Grabe naman yan. Nervyoso pala ito sila Bato, Digong, di ba? Senador kayo eh, nininervyos kayo. Eh, alam ko, matalino kayo, kaya nga lang ginamit nyo sa mali. O ngayon, gamitin nyo yung katalinuhan nyo dyan sa Congress. Tingnan natin. Kasi umahaba ng umahaba yung ano na to, usaping to. 'Di ba? So kailangan sana matuldukan na to eh. <clears throat> Huwag nang pahabain pa.
Tapusin na yan, kasuhan ang dapat kasuhan. And then move to next. Alam ko itong EJK na to, mahabang usapin to. Pero kailangan siguro, 'di ba? Huwag nang masyadong pahabain pa. Kasuhan nyo na yung dapat kasuhan para matapos na yan. Focus na naman tayo sa ibang bagay, ibang usapan, 'di ba? Oo, para ano na ba, magkaalaman na agad. Kahit ako na uumay ako diyan sa ano na yan, 'di ba? Wala pa namang nakakasuhan. Bakit ang tibay nito si Digong? Hindi niyo ano na to, eh, hindi niyo makasuhan. Eh, may mga witness na diyan, 'di ba? Dami-dami na. Nako po. So, yun lang po yung ating reaction ngayon. Ayan ha. Salamat, salamat sa mga sumama po sa ating live ngayon. At abangan nyo po mamaya, meron po tayong upload sa ating channel. At syempre, huwag niyong kalimutang i-follow yung ating Facebook page. Yan po ay Ballpoint Man 2.0. Okay, so salamat po ha sa 212 thumbs up natin dyan. Maraming salamat po. So ayan guys, shoutout po sa inyong lahat. At syempre, kay Ayu, Call of Duty Mobile, R. Lopez, Rick Mer, Project 101, kay Edgar Tumbok, shoutout po.